Bulilit Tales, Mga Kwentong Pambata. Ang kwento ni Juan at Maria. Sa isang malayong nayon, may magkapatid na sina Juan at Maria. Sila'y palaging magkasama sa kanilang mga paglalakbay at pakikipagsapalaran. Isang araw, napadpad sila sa isang kagubatan na puno ng misteryo. May mga alamat na nagsasabing may mga engkanto at tikbalang na naninirahan dito, ngunit walang takot, nagpatuloy pa rin sina Juan at Maria. Sa gitna ng kagubatan, natagpuan nila ang isang malaking puno na may makukulay na bulaklak. Ang bawat bulaklak ay may kakaibang kapangyarihan, may isa na nagbibigay ng lakas, isa na nagpapalakas ng loob, at isa na nagbibigay ng talino. Nagdesisyon sina Juan at Maria na pumitas ng mga bulaklak. Binigyan nila ang isa't isa ng mga bulaklak na may iba't ibang kapangyarihan. Si Juan ay may lakas, samantalang si Maria ay may talino. Sa kanilang paglalakbay, nakatagpo sila ng isang matandang babae na nangangailangan ng tulong. Ang matandang babae ay nawawala at hindi alam kung paano makauwi sa kanyang tahanan. Si Juan, gamit ang kanyang lakas, ay nagbuhat ng malaking bato at ginawa itong tulay para sa matandang babae. Si Maria, gamit ang kanyang talino, ay nagbigay ng direksyon patungo sa tahanan ng matanda. Nagpasalamat ang matandang babae at nagbigay sa kanila ng isang mahiwagang kahon. "Ito ay regalo para sa inyo," aniya, "sa bawat pagkakataon na kailangan ninyo ng tulong, buksan ninyo ito." Nagpaalam sina Juan at Maria at nagpatuloy sa kanilang paglalakbay. Sa bawat pagsubok na kanilang hinaharap, binubuksan nila ang kahon at ginagamit ang kapangyarihan ng mga bulaklak, at mula noon, naging magiting at matagumpay sina Juan at Maria sa kanilang mga pakikipagsapalaran. Hindi lang sila magkapatid, kundi magkaibigan at tagapagtanggol ng isa't isa. Kaya tandaan, ang tunay na lakas ay nasa pagtutulungan at pagmamahalan.
Maraming salamat po sa pakikinig at naway napulutan niyo ito ng aral. Kung nagustuhan po ninyo ang video, maaari kayong mag-comment, like, share, and subscribe. Salamat po!